Okay lang yan mga kanitive, eh, pero mukha mga kanitive, oh. Sigurado tayo na talagang zero mortality yung ating mga alaga. Native, no, yung ating 2 months old. Ito mga kanitive, ay hindi natin tinamaan ng bulutong, ano? Napakaganda sa pakiramdam at napakagaan sa pakiramdam mga kanitive sa ating mga breeder. Sa aming mga breeder na ganito nakalalaki yung ating mga alaga. Nga lang sa kabilang banda mga kanitive ay masakit din sa aming mga breeder pag ganito nangyayari sa ating mga alaga, no? Dahil sa sobrang init ng panahon ay hindi maiwasan ay nagkakaroon sila ng bulutong. Yan mga kanitive, oh. Lahat yan mga kanitive. Sa 16 piraso naubos sila, no? At di maiwasan nagkakaroon ng mortality. Namatay yung ating mga sisiw, no? At mayroon tayong hiniwalay mga kanitive. Aagapan natin na hindi sila tuluyan. So ito yung mga kanitive, yung ating mga sisiw, no? Ito yung hiniwalay ko. Ito mga kanitive, may tama na rin yun, no? Ayun yun, yun. Ito. Ito mga kanitive, no? Ayan. At yan ay hindi gaano napuruhan, kaya agapan natin. So mga kanitive, ito sa paa naman ito. Ayan, yung bulutong. Dahil sa sobrang init mga kanitive, no? At gawin natin, timplahin natin yung gamot. Mga kanitive, papakita ko po sa inyo yung gamot para doon sa ano, sa ating mga sisiw at manok. Ito yung nabili ko kanina, yung Thymol Motel X, yan. 200 mg tablet, antibacterial. At ito pwede naman doon sa mga malalaking manok, at pwede rin sa sisiw. At narito yung kaniyang introduction, no? Prevention and treatment of fowl pox. Gamot sa bulutong yan mga kanitive. Sa mga sisiw pwede rin to. At meron din dito mga kanitive yung formulation at yung dosage niya. Sa loob ng 7 araw ay sa malalaking manok mga kanitive, ayan yun. Painumin mo ng isang pirasong tablitas. Sa mga sisiw mga kanitive ay 7 tablita, kaya 5, 6, ganyan. Ay tutunawin mo sa isang galon na tubig. Ayan mga kanitive, tara buksan na natin to at atin ang itutunaw dun sa galon para makainom na yung ating mga sisiw na may mga bulutong. So mga kanitive, mayroon tayo dito ano, no? Yung pala inuman ng ating mga sisiw. Yan, hinugasan ko na ito mga kanitive. Ayan. At mga kanitive, ito yung gamot na sinasabi ko sa inyo. Ito. Ayan. Ito, ayan, Thymol. Motel X. Itong Thymol na ito mga kanitive ay para po talaga ito sa bulutong, no? At ito nga ay gamot sa fowl pox. Pambulutong talaga ito mga kanitive. At ang ginawa ko mga kanitive, nagtakal na ako ng tatlong Galon. At nilagay ko na rito, no. Naglagay na rin ako ng Thymol, yung tablita. Ito mga kanitive, 15 piraso. Isang galon nito mga kanitive ay 5 piraso. So tatlong galon to, 1, 2, 3. Hindi, 5, 10, 15. 15 na tablet ng Thymol mga kanitive. Ayan. Ito sila mga kanitive, no. So dito ko tinimpla para minsanan po yung pagtitimpla natin. Saka natin ilipat doon pag natunaw na ito mga kanitive. Ayan. Napapansin nyo ay pumuputi yung tubig, no. Ayan, no. Ayan. Tingnan lang natin mga kanitive na matunaw talaga yung tablet. At saka natin ilagay yung ating, doon natin ilagay sa painuman. So papakita ko sa inyo mga kanitive yung gamot. At ito ang ginagamit ngayon sa farm, no. Kasi sobrang init kasi mga kanitive. Kaya pumapasok yung sakit na bulutong. Ayan. Kahit doon sa farm, nag-injection sila, nagbabaksin sila, pero wala, may nakalusot pa rin na natatamaan, no. Ito yung gamot mga kanitive, oh. Thymol, no. At sa likod niyan mga kanitive ay napapansin nyo yan, may markang sisiw, manok. Ayan, pan-chicken siya mga kanitive, no. Dito. Ayan. Ayan, napapansin nyo may ano siya. May marka siyang ano, sisiw, no. Ayan. Motel X Thymol, ayan. 5 piraso nito ay nilagay na natin doon sa ano, tintakalan. So ibabalik na natin mga kanitive. Takpan natin para hindi mapasukan ng bakterya. So ito mga kanitive, <clears throat> nilinis ko na. Napapansin nyo ito. Ayan, napapansin nyo mga kanitive, mayroon tayong mga gamot dito, no. Dati alam ko, ito yung ginagamit natin, pinapainom natin sa kanila. Pero mali pala yung mga kanitive. Itong Premoxil mga kanitive ay ano to, flashing lang pala siya, antibacterial. So ito naman, Vetracin, ito ay vitamins lang po, no mga kanitive. At mayroon naman tayo dito para sa sipon, no, Ambroxetil. Ayan, para sa halak at sipon naman to. Ay dear, dito sa ano, dito mga kanitive sa Thymol, ito talaga yung gamot sa bulutong, no. Buti, napasyal ako dun sa farm mga kanitive at nagkita kami nung tatay ko. At sinabi ko nga sa kanya, ganun ang nangyari sa sisiw ko ngayon. At ito nga, sabi niya, bilhan mo ng Thymol. Pinakita niya sa akin na ganun daw ang gawin at ganun din ang ginawa nila sa kanilang mga sisiw. Tara mga kanitive, at okay na to. Yan, tunaw na yan. Ilagay na natin para makainom sila mga kanitive. Okay. Okay, mga kanitive, oh, puti na siya. Oh. So ilagay na natin, oh. Ayan. Sayang, sayang. Isang galon yan mga kanitive.
Lalagyan natin. At yan ang ipapainom natin sa ating sisiw na may bulutong mga kanitib. Diyan sa kabila, hindi ko na pwedeng videohan kasi bawal tayo doon eh. Ganon din yung nangyayari sa sisiw nila, no? Nagkaroon din ng bulutong. So ito mga kanitib, may ano. So 2, 4, 2, 4, 5. Yan, 5 yan mga kanitib, no? Babad lang natin dyan. 2, 4, ito 5. Yan. Tapos ito mga kanitib dito yan, no? Yan. Okay. Sayang. Ayan mga kanitib, tara takpan natin at makainom na natin sisiw. Ito tara mga kanitib, uhon na yung mga kanitib. Ayan. So ito habang hindi pa tinamaan ng bulutong mga kanitib, unahan na natin, no? Ayan. Inom kayo ng gamot, yan. Thymol X. Thymol Motil X. Yan, sayang kasi mga kanitib, 11 piraso yan. At yan naman mga kanitib, yung pinisa niyan, yung puti, ay yung mga brown yan yung pinalimlim natin, yung 8 piraso, pero 6 lang yung natin tuloy, no. Yan yung pinalimlim natin na Rhode Island Red Egg. So yan, yung mga yan, talisayin, sa yung mga puti na yan. Yan yung pinugan natin, yung anak ng Texas, no. Hinalo natin kasi yung Texas mga kanitib, tinutuka niya yung sisiw niya. Mataas kasi yung dugo ng mga yun eh. Hindi siya pwedeng ipaghalo. Papatay niya yung sisiw. So ito, magaling mag-alaga yung puti, kaya sinama-sama ko na sila dyan. Para minsanan yung pagpakain natin at pagpapainom ng gamot. Yan, Thymol. Okay. Papansin nyo mga kanito, maputi oh. Ayan, inom na sila. Doon tayo sa kabila. Lip. Ay. Mga kanitib ay, ano ito mga kanitib, uhaw na to. Ayan, inom ka ng Thymol. Yan, para maano yung bulutong nila mga kanitib, no. Ayan, uhaw na uhaw sila. Ito mga kanitib, sinama ko na rin to, Texas na to. Kasi tinamaan din ng bulutong yan. Ayan. Doon tayo sa kabila, yung matindi. Kawawa talaga yung mga yun. Ayan.
Mga kanative, oh. So, matinding bulutong na ito mga kanative. Matayan na naman tayo. Ayan, pati sa paa. Inom dito, inom dito. Hanggang gamot. Sana makasurvive pa kayo. Yan, hindi ko sinama yung iba mga kanative, no? Kasi para hindi sila tuluyang ano, hindi sila tuluyang mamatay. Yan. Ay. Ayan natin ito mga kanative. Itong ating mga 2 months old. Ilalagyan din natin, no? For safety na lang para minsanan. Lagyan natin mga kanative kahit ano lang, tatlong tablet lang. Ayan mga kanative, no? At yung ating mga 2 months old ay lagyan na rin natin mga kanative. Para pantay-pantay, wala tayong pinapapaboran. Ayan. Para sigurado tayo na talagang zero mortality yung ating mga alaga. So malalaki na sila kaya tatlong piraso lang muna yung ating ibababad. At yan ay hindi naman natin pupunuin yan. Pero mga kalahati lang mga kanative na. Ganyan lang mga kanative, tapos lagyan nyo lang ng tubig. Grabing init ngayon mga kanative, oh. Oh, sobra. Grabe. Ayan mga kanative, oh. Mabilis lang tumatunaw mga kanative yung tablet na yan. Takpan natin. Ito na mga kanative, yung ating ano, thymol. Pasok, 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 oh. Yan, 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 oh. Inom, inom, inom. Pasok ay, pasok kasi mainit. Okay. Yan, baba, inom yan sila dyan mga kanative, no? Thymol. Ay, may nahalo pala dito. Ayan. Okay. Inom na sila mga kanative. Salamat mga kanative sa inyong panonood.